Good morning mga Katinders, MommyTind's nineteen. So ngayon ay nasa four thirty na. So kape tayo. Ngayon lang ako nakaupo. Ayan o, mainit-init pa yung aking Kopiko brown. Twin naman ito mga Katinders. At yung aking paboritong biskwit ay Fita. So ito yung usually na kapartner ko tuwing umaga. Ayan. So meron lang akong quick sharing sa inyo. Ito yung nangyari two days ago at saka nangyari din kahapon. <laughs> Ano nangyari kahapon? So, ewan ko kung good vibe ba ito or bad na vibe, no? Regarding sa aking mga customers dito sa aking tindahan. So, meron ako tatlong coins. May ten. May ten ako, may five na bago. At meron ako tong luma na five. So, ano ba to, MommyTind's? So, segregate ko ito. Hindi ko siya nilagay sa cash box kasi itong scenario, di ba usually yung mga customers natin ang may kulang sa atin. So, yung nangyari sa akin two days ago at kahapon, ako ang may kulang sa kanila. Alam mo yung mga tigpipiso. Lately, hirap na hirap ako mag-provide nun. At alam niyo naman na mag-isa lang ako sa store, wala yung anak ko. Wala akong mautusan, <laughs> no? At yung mga customers natin, usually pag bumibili, ay buo yung pera. fifty, twenties. Tapos kailangan mo suklian ng tag-apat piso, di ba? Tatlong piso. So, mga ilang segundo niyan ay ubos na rin yung mga papiso-piso ni MommyTind's. So, wala akong wala akong madali-dali na hinga ng mga or magpa-change nga. So, kaya may pondo. So, itong number, eh, itong number ten, itong ten pesos ay bumili ng cheesy. Cheesy sa akin ay nine pesos. So, kailangan ko siya suklian ng piso. So, sabi ko sa customer ko, pwede balikan mo lang kasi naubusan talaga ako ng piso. At yung later part, naghanap ako, naghalongkat ako dito sa bahay ay yung mga two to twenty-five <laughs> cents ang binigay ko. At later on, naubos din. So, naubusan talaga ako ng piso. So, sabi sa akin tong customer, kasi bata to, sabi niya, dyan na lang yan ate, hindi, mo, hindi ko na lang kukunin yung piso. So, pero segregate ko lang, just in case bumalik si ate, balik ko pa rin sa kanya yung change. Itong number two na to, itong suki ko, kilala niyo to? Itong palagi kong minimension na palaging may kulang, may utang sa akin. Ngayon naman ako yung may utang sa kanya. So sabi ko, sabi ko, kuya, kasi wala kasi ako pipiso. So kailangan ko siya suklian ng three pesos. So okay naman, balikan mo lang. Sabi niya, sige, balikan ko na lang. Total, palagi <laughs> naman ako may kulang sa iyo. So positive ito. May customer kasi ako na, ito siya. Ito, supposed to be, uh, yung the other day kasi naubusan talaga ako, nagfa five pesos, ten pesos at piso. So yung sukli niya ay kailangan six pesos. So wala pa akong piso. So kaya five tong bit-bit ko, sabi niya, next balik na lang. Eh hindi na siya bumalik, no? Pangatlong araw na. Sana bumalik na, suki ko siya ng sigarilyo.
So, importante talaga sa atin mga katinders na meron talaga tayong panukli. Kasi may mga customers talaga na parang feeling nila nagte-take advantage tayo sa kanila. Parang feeling nila sinasadya natin na <laughs> mawalan tayo ng mga piso-piso, no? Kasi yun ang, yun ang feeling ko lang ha. Ewan ko lang kung yun ba talaga nafe-feel nila. Kasi may yung iba parang gagalit, parang iba yung tono. Pero may iba naman tulad nito, bata at yung suki ko. Naintindihan naman nila na wala talaga akong tagpipiso. Sabi ko, balikan nyo lang at bigyan ko kayo ng panukli pag next balik. So, apat ito actually. Meron akong kulang din na piso sa suki ko ng sigarilyo. Pero bumalik siya kaagad at meron naka-provide naman ako ng tagpipiso at binalik ko na sa kanya. Actually, nakalimutan na niya mga katinders eh. Sabi ko, yeah, yung kulang ko pala na piso. Oh, diba? Pag tayo may kulang, ewan ko na lang, di tayo comfortable, no? Aligaga tayo, parang kailangan talaga tayo makaprovide ng kulang natin sa customer. <laughs> Pero pag si customer ay may kulang, ewan ko na lang, no? <laughs> Kasi stress tayo. At least sila, kung tayo may kulang sa kanila, hindi tayo nasi, hindi sila nasistress ta, sa atin. Pero pag sila yung may kulang, hindi naman lahat ay nasistress tayo. Sino relate? Ayan. Hirap tong kagigising lang tayo, no? At mas marami yung ating tulala, tulala moment. So, habang nagkakape ako, gusto ko lang yung parang silent ano lang si MommyTind's dito. Kaya ako nag-vlog para kahit papano naman ay may ginagawa ako. So, instead na maglilista ako dun sa yung mga customers na may utang ako ay ito yung <laughs> ginawa kong reminders. Kasi tamad talaga si MommyTind's maglista-lista, no? Kaya ayoko rin yung may nangungutang sa akin. Kasi ayoko yung dami akong iniintindi, no? Dami nang iniintindi na wala ang tindahan. How much more pa na meron ng <laughs> tindahan. Sino relate? Kape muna tayo mga katinders. Ngayon ay Friday naman, so gusto ko relax lang ako, hindi ako maglalaba. Meron lang akong U P N at pagkatapos niyan ay maliligo na ako at mag-open ako ng tindahan kasi lapit na pala magpo five. So magluluto lang ako ng kanin. <coughs> Kaya nandito ako sa aming kitchen. Dito talaga ako madalas nagva-vlog, lalong-lalo na pag may mga chika ako sa inyo kasi sa tindahan, bigla-bigla lang susulpot yung mga customers ko at baka marinig nila ako, no? At hindi din ako komportable na magchika-chika doon sa tindahan. Kasi nga meron doon, andun si Naki, no, nakikinig.
Sarap ng kape tuwing umaga. Nagiging alive yung utak ko. Supposed to be ngayon, kanina pa pala, kukuha sana ako malunggay leaves. Kaso lang sabi ko, bukas na lang, pahinga na lang muna. So instead, pinapawalking ko sila, yung plano ko, papawalking ko sila lahat para mamaya ay di na sila yung parang galit sa akin, no? Kasi paggising ko kanina ay <laughs> si Raven parang galit sa akin kasi four na ako nakagising. So abangan nyo yung pagva-vlog ko bukas. Meron akong share sa inyo. Kuhang-kuha ng aking C C T V camera. Pero siguro baka tingnan ko lang kung pwede pa mapakita. Hindi kasi dapat pwede i-ano yung mukha at yung itsura nung sakayan, sasakyan niya. Kasi mahirap na, no? At meron akong na-experience kahapon na umagang-umaga na medyo na bad mood si MommyTind's. <laughs> Pero ngayon, okay naman ako. At hinayaan ko na lang, no? At uh, share ko sa inyo bukas. Mga ganito rin na oras, mga Katinder. So, uh, meron akong Facebook page. Uh, like nyo ako doon sa aking Facebook page, MommyTind's nineteen. Thank you sa nag-share ng aking isang video. Nakalimutan ko kung anong video yun. Almost one hundred views na yun. At dun sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe kayo sa aking YouTube channel, MommyTind's nineteen. I'm sure marami kayong matututunan sa aking video regarding sa tindahan, regarding sa aking mga alagang rabbits. Mag-comment down below lang kayo kung meron kayong mga gusto na topics o meron kayong mga concerns kay MommyTind's Snacks. So siya, tama na yung aking chika-chika for today at magluluto ako ng kanin at para pag-open ko ng tindahan ay hindi tayo masistress, hindi, hindi tayo aligaga at kailangan ko pa maghanap ng tagpipiso-piso. So kayo ba mga katinders, pag wala kayong mga panukli, ano ba yung diskarte nyo? Ayoko kasi yung diskarte tulad ng diskarte ng iba na instead na piso, candy ibigay, no? Parang, parang iba kasi yun. <laughs> Yung sa akin, parang sinasabihan ko lang talaga si customer before siya bibili na wala talaga akong tigpipiso. So, nice approach lang kasi sayang naman no kung lilipat sa kabila kung wala ka talagang panukli. So, mas okay, mas okay mga katinders na before tayo magbukas ay naka-ready yung ating ten, five at piso. Yan talagang tatlo ang pinaka-importante. Bahala na wala na yung one hundred, wala na yung fifty, wala na yung twenty kasi pag wala yung mga papel-papel na yan ay naintindihan naman ni customer. Pero yung mga coins talaga na wala tayo, yung ten, five at piso, parang question mark tayo ni customer niyan at nakikita natin yung nakakapuzzle na mukha <laughs> nila. Noon, I'm sure uh, na-experience niyo yung ganun. Okay? Hanggang dito na lang yung aking vlog mga katinders. Thank you for watching. MommyTind's nineteen. Good morning. Happy selling sa ating lahat. Bye-bye.